For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you.
Hello guys, si Gerbee Gomez na naman to sa D I Y and Anything. Nandito na naman po tayo at may nagre-request sa ating mag-vlog regarding sa refrigerator na bago. Ano daw ba yung mga dapat gawin at mga hindi dapat gawin pag na-receive mo ang iyong bagong refrigerator? Okay, oh, bago po tayo magsimula, sana pa-subscribe, like, and share na ating video para po sa kaalaman na rin ng ating mga kapwa customer, technician, para po doon sa ating ka-, binibigay na libreng impormasyon. May nag-request lang sa akin, hindi ko nababanggitin yung pangalan nung nag-request para doon sa refrigerator na bago. Ito, bago to. Ayan, ano yung mga dapat gawin, ah, sa mga refrigerator pag bago at saka yung mga tinatawag natin paano yung warranty. So, ganito po yan. Simulan natin. Okay. Siyempre, pagdating ng refrigerator mo sa bahay mo, alam, buksan mo muna. Alangan naman hindi mo bubuksan. Ah! Pasaway ka. Hindi, loko lang. So, buksan mo. Siyempre, pag binuksan mo yan, nakatayo. Di ba? Ah, buksan mo. Pagkabuksan mo, siyempre, ang una mong titingnan dyan, eto. Marami akong refrigerator na ginagawa eh. Sample lang natin. Eto, may dent. Yan, no? Ngayon, kung ikaw yung kliyenteng metikuloso, siyempre, bago yung unit mo, iwasan mo yon. Pwede mo isoli yan kung tutuusin yung mga may dent. Pero kung hindi ka naman meti-, metikuloso, okay lang. So, yun ang gawin mo. Tanggapin mo yung unit. So, yan ang lagi nyo tatandaan. Pagbukas ng, uh, galing sa kahon, buksan mo, check up mo yung unit visually. Uh, mo yung mga gas-gas, ayan, bago rin yan eh. Gas-gas, tapos yung mga kung ano pa. And then sa loob, uh-huh, ayan. Ito nakasaksak kasi. Check mo, nandun may accessories, yung mga, may mga refrigerator kasi pag na-receive mo, wala yung handle. Wala to. So, hindi nakakabit. I-check mo, buksan mo, ikaw na mag-install. So, accessories, yung mga ano, kung may basag, ayan, yung may mga crack, syempre, alamin mo para ma-complain mo kaagad. Kasi papalitan dapat nila yon. Pati sa freezer, check mo. Yung gasket mo, yan, ito. Titingnan mo, baka may punit, baka kung kailan ano, yung, uh, yung ilaw palaga, hindi nyo mache-check. Ganyan lang. Parang ganito. Ito yung side by side na iuwi ko sa bahay. <laughs> Minodify ko. Yan, ganyan. Kompleto, di ba? So, secondly, ano ba ang gagawin ko pagka-receive ko dun sa unit? Na-check ko ng lahat, okay naman. Walang gas-gas, walang tama. So, complete. Okay. Ang second na gagawin mo, wala. Antayin mo siya. Dahil kaka-deliver lang na refrigerator sa'yo, so ang tangi mo lang gagawin, mag-antay ka ng minimum ng five hours for the safety. Pero tutusin two hours lang pwede na eh. five hours na lang. Huwag ka maniniwala after two days.
Bakit? Mapaliwanag ko sa inyo bakit after two days yung iba gusto, after three days yung iba. Papaliwanag ko later. So mag-wait ka ng five hours. Uh, pag five hours, bakit? Kasi dahil nga yung na, nabuhat siya, nagalaw, yung langis niya may tendency gumalaw din sa loob, may tendency pumasok sa ibang tubo. Sa mga technical yon. So wait ka na lang ng five hours. Pagka-wait mo ng five hours, minimum two hours, pwede na ang five hours. Huwag ka maniniwala one day, two days, <laughs> three days. Huwag ka maniniwala doon. Papaliwanag ko bakit. After five hours, saksak mo. Okay? Paano ang saksakan? Oh, halimbawa, saksakan. Uh, isang tip din, siguro mo yung saksakan mo hindi naglulus. Kahit gumamit ka ng extension, okay lang. Basta as long as yung sa refrigerator, hindi siya gumagalaw. Kasi yan ang nakakasira sa refrigerator, yung loose. Ngayon, kung gusto mo, kahit may extension ka, tapean mo siya para hindi siya nagagalaw. Or kaya, kumuha ka ng sarili extension niya na basta siya lang. Kasi sa atin, mahili, malimit, nagagalaw yung extension kasi iba yung design. Gaya, hindi gaya nito, ito may saksakan na nakapasok dun sa loob. Sa atin kasi nakahang eh, kaya gumagalaw. So, palitan mo nung parang nakadapa, wag yung parang nakatayo na saksakan. Yung to, yung parang ganitong nakadapa. Saan ba yun? Ito, meron ako isa. Ayan, oh, parang ganyan, nakadapa. Kasi sa atin, di ba, na parang nakatayong ganon. Yan, pag sinaksak mo, ito parang ganito. Eh, lap, pantay pa dito. So, saksak mo, sigurado mo hindi nagagalaw o tape mo. Okay? Kaya ako sinasabi after five hours, yun nga, para bumaba yung mga langis o whatsoever na nandun. Paandarin mo. Guys, remind, ang bagong unit, hindi kagad lalamig yan. In one to two hours, three hours, four hours, hindi. Paandarin mo. Pwede na ba ako maglagay ng pagkain sa loob ng refrigerator after ko mapaandar ng thirty minutes? Hindi po. Huwag ka maglalagay ng pagkain. Pero, maglagay ka ng tubig sa freezer side. Ulitin po natin ha. Pagbukas ng refrigerator, magpasok ka ng tubig sa freezer side pero empty siya. Tubig lang ang tanging ilalagay mo. Bakit kailangan natin ng tubig? Doon po natin malalaman ng isang refrigerator kung umaandar siya ng maayos, kung nakakapagyelo. Yung ref side, wag mo na muna intindihin. Basic problem na lang na pag nag, uh, umaandar to, hindi rin umaandar yun. Basic na lang yun eh. Pero pag eto lumamig talaga at hindi lumamig, yan may problema. So, bakit hindi tayo maglalagay ng pagkain? Kung mapapansin nyo, pagbukas ng refrigerator nyo, meron kayo nakukuha mga silicone, chemicals. Chemicals po yun na may tendency makaapekto sa pagkain mo pag sinilagay mo siya sa loob. Diba? So, paandarin mo siya ilan? twenty-four hours. Walang laman. Okay. During nang nagpapaandar ka ng twenty-four hours, di ba may nilagay kang tubig sa freezer side? Ito yung freezer side. Yan. O kaya yung mga nasa baba ang design or yung nasa taas ang design. So lalagay mo yung tubig, uh, ice water, bahala ka, bottled water o mineral water. Nasa sayo na yan. Kung mayaman ka, kung gusto mo, yung ano, ewan ko ano tawag sa water. Uh, water na yun.
So, di ba, twenty-four hours. Nilagay mo ng alas sais ng, o sabihin na natin alas dose ng tanghali, dumating sa'yo, o hapon, alas kwatro. Sinaksak mo after five hours, so alas nuwebe. Dapat yung kinabukasan nagyelo na. Or within twenty-four hours maximum. Pag hindi po nagyelo ang iyong nilagay na tubig sa iyong refrigerator, it means, halimbawa, what are yelo? Example tayo. Taran! Yan, yelo. Alright. <laughs> Hindi, yelo siya. Okay? Pina, na-receive mo ng alas tres ng hapon, sinaksak mo ng alas otso o alas nuwebe, six hours na nga. Tapos kinamuk-, kinabukasan, <laughs> hindi siya nagyelo, may problema ang refrigerator mo. Tumawag ka kagad sa service center at mag-ask ka ng replacement. Bakit? Kasi hindi siya umaandar. Hindi siya nagyelo. Lumamig lang siya. Sabihin natin lumamig siya o nagyelo ng kalahati. Kaya nga sabi sa'yo, kinabukasan, di ba? Alas nuwebe ng gabi sinaksak hanggang alas nuwebe ng umaga. So twelve hours pa lang yon, di ba? Antay ka uli hanggang ha. Pero dapat yun, totoosin, mapa direct cooling, mapa no frost, o yung tinatawag na mga pan type. Sa pan type nga eh, tandaan nyo po ah, pag pan type ang refrigerator mo o yung tinatawag na no frost, kinabukasan dapat matigas na yung yelo niyan. Kasi iba ang takbo ng pan type. Kaya huwag kayong makikipag-argue sa akin, yung mga kapwa ko technician o yung ibang mga nagbablog din, na sinasabi nila na ang refrigerator na pan type daw or no frost, hindi daw nakakapag-yelo. Saan yun nakuha yung kasabihang hindi nagyeyelo ang no frost? Dahil daw no frost, pasaway. So ang no frost, ang pinakamabilis magyelo, lalo-lalo na ang mga pan type kumpara sa direct cooling. Kaya niya magyelo ng four hours ang mga pan type. Compare mo sa direct cooling, twelve hours. eight to twelve hours. So kinabukasan, nine to nine, hindi nagyelo. Tumawag ka na kagad sa service center. Pag sinabi sa'yo ng service center, mag-antay ka pa uli na another twenty-four hours, batukan mo pag dumating sa bahay mo. <laughs> Totoo po yun. Bakit sinasabi nila yun na, di ba, yun yung sinasabi ko sa inyo, bakit gusto ng iba service center, i-testing mo after two days, after three days. Remember, meron tayong tinatawag sa Pilipinas na seven days replacement. Di ba? So, pag three days dineliver sa'yo, kailan mo binili? Di ba? Halimbawa, binili mo one. Dineliver sa'yo two. Kasi yung invoice mo one. Tandaan nyo po, ang resibo mo, date one. Dineliver sa'yo two. two days na kagad. Sabihin sa'yo, paandarin mo after three days. four days na kagad.
Tumawag ka service center, hindi napuntahan, five days, six days, pan seven days, hindi mo na mapapalitan yan. seven days lang po ang requirements na mapalitan ang unit sa Pilipinas. Kaya yung mga service center, wag din kayong pasaway. Maawa kayo sa mga kliyente. <laughs> May mga service center talaga mga pasaway. Kung sino man kayo mga brand kayo, mga loko-loko kayo, kung pwede ko nga lang banggitin yung mga name ng brand nyo eh. Babanggitin ko talaga sa vlog ko eh. <laughs> Ang dami nagre-reklamo sa akin eh. Eh hindi na ako nang nagsasalita. So ganon. Dineliver sa'yo, kailangan ng gabi, paandarin mo, kinabukasan dapat mag-yelo, mag-yelo yan. Direct cooling, no frost or pan type, dapat may yelo siya. Huwag kang maniniwala sa technician after one day, two days siya, yung tinawagan mo service center, saka magyelo. Pag dumating sa bahay, ipalo mo yung refrigerator. Pupusta ako sa kanya kung saan niya nakuha yung kasagutang after two days magyeyelo ang refrigerator. Sira ulo ba siya? Sorry for the words. So, ganun po. After two days, <laughs> hindi sasabihin sa inyo ng mga tinawagan nyo. So, ang normal po na refrigerator, pag na-receive mo, yun nga, sabi ko sa inyo, mag-wait lang kayo ng two to five hours, saksak nyo na. And then for the next day, dapat magyelo siya. Gabi, kinabukasan magyelo. Sabi ko nga sa inyo, four hours lang ang mga pan type na no frost o no frost at saka ang direct cooling maximum twelve hours makakapag-yelo siya. Gaya na nakita nyo, wag po kayo maniniwalang one day. Okay. Nagyelo naman sa ref side mo. Halimbawa, ah, sa freezer side, nagyeyelo. Eh, direct cooling ka. Hindi nagyeyelo dito. Hindi malamig. Antay ka uli na another six hours dun sa testing mo, twenty-four hours, antay ka na six hours. Pag ganun pa rin, tumawag ka na uli ng service. Hindi po talaga maayos ang refrigerator mo. Tandaan nyo po, twelve hours at hindi lumamig ang refrigerator nyo, i-insist nyo, tumawag kayo sa service center. Hindi po na-under yan. Maniwala po kayo sa akin. Huwag nyo akong, wag, wag tayo maglokohan dito mga service center. Nasasabihin nyo, yung mga brand na sasabihin nyo, huwag mag-antay ng twenty-four hours para lumagpalo ko sa inyo itong mga refrigerator ko eh. So, ganun po yun. Kailangan within twelve hours malamig ang refrigerator. Ref side at saka freezer side. Okay. Yan ang tatandaan nyo. Kaya yung sinasabi sa inyo na after two days pa daw lalamig, ipalo nyo yung refrigerator. Mga kalokohan yung mga service center. So, ganun po ang gagawin nyo. Nangangalay na ako eh. <laughs> So, oh, so, ganun lang po ang gagawin nyo. Ngayon, sa mga bago, yung sabi ko, may vlog ako, nainit yung gilid. Normal lang po yan pag naandar. At tapos may nagtatanong, bakit daw nawawala yung init? As long as lumalamig ang refrigerator mo at nagyayelo mo, normal lang po yan. Mamamatay, pa, aandar, mamamatay, aandar, mamamatay. Bakit? Kasi may control yan. May sariling thermostat yan. Huwag ho kayong ma-, mahaba, mabahala, lalo-lalo na sa mga bagong biling appliances. Na laging ang, ang complaint, umaandar yung ref ko nung una umiinit sa gilid, nung katagalan ayaw na. Nung unang problema nirereklamo niya, umiinit. Nung nawala ang init, nagreklamo. Tandaan nyo, pag hindi lumamig doon kayo magreklamo, huwag nyo intindihin yung mga nasa side, mga bagong design niya na umiinit yung side o yung likod. Meron akong vlog niya na bakit umiinit ang refrigerator sa side or sa likod. Okay?
So, ayan yung mga dapat nyong gawin sa pagbagong bili. Ang hindi nyo lang dapat gawin, yung sinabi ko sa inyo, yung sinasabi nilang bawal gumamit na extension. Huwag din kayo maniwala doon. Ang sabi ko nga, gumamit kayo ng extension dahil ang bahay nyo extension din yan. Lahat ng saksakan nyo, isa lang linya yan. <laughs> Pwede kayong gumamit ng extension as long as huwag siyang nagagalaw. Pakitaan ko po kayo. Mm-hmm. Dali ah. Natin sa Pinas. Ayan o. Oh. Pag yan nagalaw, eto, hindi ko pwede galawin, <laughs> nakasaksak yung water dispenser ko eh. Nagalaw, yan ang problema niyan. Maglulus. Di ba? Ito yung ganyan design sa atin flat eh. Pa, kahit gumamit ka extension, tapean mo to. Or maghanap ka ng magandang design, yung ganyan yung nakadapa. Di ba may nabibili sa atin mga nakadapang saksakan? Sana may maipost ako sa video na to. Yung nakadapang saksakan, yun ang gawin nyo. Huwag yung parang nakatayo na ganito. Sandali. Dali lamang po, hanap tayo ng ano. Okay, ito po yung sinasabi sa atin sa Pilipinas ng mga saksakan yung tatluhan. Pag nakaganyan na saksak, kaya po lagi nasisira ang refrigerator nyo o kahit anong appliances nyo. Ayan. Kasi nagagalaw siya. O. Nagkikislap sa loob yan. O. Huwag kayong gagamit ng ganitong saksakan. O, sabihin natin, bilog lang to, pero yung lapad. Ganon din yan. Pag sinaksak mo, gagalaw-galaw yan. No? Konting sagi, halimbawa may extension ka. Hinila mo, gagalaw ng konti yan. Mamamatay yung compressor, tapos sinaksak mo uli, aandar, mamamatay, andar. Sigurado, sira ang compressor mo. Okay, ang refrigerator mo. Pumalit ka nung nakadapa na saksakan yung nakaganon. Maghanap ka. Ipopost ko dito kung may makikita po tayo. Ipopost. Oh, napaliwanag ko na po yung sasaksakan, yung mga dapat nyong gawin at hindi nyo dapat gawin. Tapos, sa bagong refrigerator, sa lalo-lalo na sa mga, sa no frost kasi, wala ka maintenance eh. Kasi nga, no frost siya, hindi siya nagbi-build ng ice. Tapos, para mag, tawag nito, mag-defrost. Kasi nga automatic siya. Sa, sa direct cooling, kung maaari po mag-defrost ka every one month. Kasi nakaka-apekto sa refrigerator pag marami siyang yelo. Hindi nagiging maganda yung performance niya at nagiging mas mahal ang kuryente mo. Okay. So, ganon. Pag no frost, hindi ganon ka ano, maintenance kasi nga automatic naman siya magde-defrost, hindi gaya ng mga direct cooling. Ano pa? Sabi nila, okay lang daw ba patayin ang refrigerator sa gabi? May mga nagsasabi doon sa group na mas mahal daw ang kuryente pag pinatay kaysa doon sa nakasaksak <laughs> na tuluyan. Kasi daw pag patay sindi, patay sindi, saksak hugot, saksak hugot, makakasira daw. Eh kung totoo sa refrigerator po is talaga naman patay sindi. Gaya nga na sinabi ko kanina, na which is dahil meron siyang control thermostat o yung mga sensor niya na mamamatay at <laughs> sisindi siya. Kaya huwag kayong magpapaniwala na mas tataas ang kuryente. Kung papatayin mo siya sa gabi, make sure na yung halimbawa tindahan ka, hindi matutunaw yun nandito sa loob ng freezer mo. Kung sa loob ng twelve, twelve hours, sarado mo siya, di ba? Tapos sa umaga mo siya isaksak, mas matipid sa kuryente po yon. Kahit ilagay mo sa maximum din sa gabi, ihugutin mo na siya basta nakapagyelo na siya na maayos, o di ba?
So, ganon. Bago ka matulog, mas okay. Patay mo six hours, malaking katipiran yan. Ano pa yung isang tipid tips daw <laughs> para doon sa mga bago refrigerator? Kung ayaw mo nung pinapatay at napagod ka, gawin mo sa umaga, <laughs> ilagay mo sa ano, sa maximum. Ilagay mo sa maximum yung control. Halimbawa, one to seven. Oh, sandali ah. Lipat tayo sa isa uling refrigerator. Okay, sample lang to, hindi nakasaksak kasi baka masira eh. So, halimbawa, sa gabi, ah, sa umaga, lagay mo sa, ang normal po talaga na refrigerator, dito lang ako three and four. Huwag nyo na ako ipilit, ito lang talaga. Sure ball ako dyan. Kasi kung nandito ka, masyado mataas ang kuryente niyan. Yeah, maglaro ka dyan sa three, four, five, six kung gusto mo. Pero huwag ka na magpa five and six. twenty-four hours na bago ang refrigerator mo, ilagay mo sa maximum. twenty-four hours. Maximum two days. Then, pagdating ng two days, ilagay mo na sa five. Kung masyado pa rin malamig, ilagay mo sa four. Hindi ka naman kasi kailangan maglagay ng maximum dahil hindi ka naman magpapa-yelo ng buong bahay. So, yung refrigerator mo, okay lang yon. Then, halimbawa, di ba sabi ko patayin sa gabi, isa sa mga tips. Pwede naman, ang gawin mo, ilagay mo sa lowest. Sa one. Una, ang gagawin mo guys, halimbawa, five ka sa umaga o six, wag lang maximum talaga. Bago lang ang max, sa bago lang po ako talaga, advice bilang technician po, ang lagi ko nilalagay maximum setting pag bago lang, one to two days lang. Pero pagdating na ng normal day, nandiyan na lang sa five, four, three, three, four, five, o ganyan. Halimbawa sa umaga, five ka. Sa hapon, pagpagabi na, lagay mo sa four. Pagka bago ano, lagay mo sa three. Bago ka matulog, lagay mo sa two. Yan. Kinabukasan, check mo, okay ba yung lamig sa'yo? O, saka mo uli on sa number six. Susunod na araw, i-testing mo uli. O, number five pala. Sa susunod na araw, di ba, sabi ko sa'yo sa umaga, lagay mo uli sa five. Tapos, pagdating ng gabi, ilagay mo sa one. Kung ayaw mo nang pinapatay, pwede ilagay mo sa one para at least hindi andar na andar si compressor. Dahil sa gabi naman is hindi bukas sa, hindi tawag nito, hindi naman natin binubuksan ang refrigerator. So, pag naka one siya, at least kahit pag nawala yung lamig niya, aandar yung compressor, at least malamig pa sa umaga. Yung pinatay kasi as, as in totally, mawawala yung lamig doon. May matira man, kakaunti lang. Okay? Naintindihan nyo po ako? Pag bago ang refrigerator, laging lalagay mo sa maximum ng twenty-four hours to forty-eight hours. Pag na- na-reach mo na yon, bumalik ka na sa five, four, three. Maglalaro ka po dyan sa tatlo kung ano yung satisfy ka. Hindi mo kailangan dito sa maximum. Mataas po ang kuryente talaga niyan. Then sa gabi, ilagay mo sa one, depende sa'yo, or hugutin mo, depende sa'yo. Okay? So ngayon, ano pa yung mga tip? Yun nga, linisin mo lang.
Dahil bago yung refrigerator mo, sigurado sa una lagi lang linis yan. <laughs> Nandun na yung araw, nakaharap na sa akin. So, ganun lang ang gagawin natin guys sa bagong refrigerator. Ayan, <laughs> kasi may araw na doon. Ang mga tips na binigay ko lang sa inyo, kung ano yung mga dapat nyong gawin. Huwag na po kayo maniwala. Yun nga sabi ko, sa mga nagsasabing two to three days, huwag po kayo maniwala. five to five hours lang ako pag bagong deliver ang refrigerator. Hindi naman niya hiniga eh. Nakatayo naman yan eh. Kahit hiniga yan, itayo mo lang din. Pero sa Pilipinas, hindi uso hinihiga refrigerator. Sa ibang bansa, uso yan, lalo na dito sa Africa, tsaka sa Middle East. Pero sa Pilipinas, hindi nila hinihiga ang refrigerator. So, two hours to five hours, pwede mo na saksak. And then within twelve hours at hindi lumamig, wag niyong, wag i-insist ng mga service center o tinawagan nyo na mag-aantay ng twenty-four hours bago lumamig. Pag in-insist nila yon, papuntahin nyo sa bahay, ipalo mo yung refrigerator. Okay po ba? So, ganun po. At least magkaroon kayo ng tip kung ano yung mga dapat nyong gawin. Yung sa seven days warranty, papalitan nyo, huwag nyo hayaang i-repair kung maaari. Magalit na sa akin yung mga brand, bahala kayo sa buhay nyo. Pero i-insist nyo, dahil may seven days replacement tayo. Pag bago ang unit at hindi umaandar, may karapatan ka magpalit. Pero after seven days, ang rule sa Pilipinas, hindi na pwede, i-repair na nila yan. Una, dalawa, tatlo, ni-repair. Pang-apat, dapat pamalit na. Yan ang alam kong rule sa Pilipinas. Ewan ko kung nagbago. Tandaan nyo po, una, pangalawa, pangatlo, ni-repair. Pang-apat, ganun pa rin ang problema, papalitan nyo na po. Huwag po kayong papayag na ano, kasi sayang yung ano. Sa amin ganito rin. Una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, wala na. Sa awa ng Diyos, ako na nakikipag-usap sa kliyente. Una, pangalawa, mga technician ko. Pangatlo, ako na yung pupunta. So, ganun ang ginagawa ko. Sana guys, nakakuha kayo ng tips sa mga bagong refrigerator. Ano yung mga dapat gawin at mga dapat yung pag-iingat. Sa maintenance naman, wala tayong magagawa, linis lang talaga. Yun nga, sabi ko, yung mga sensitive, dineliver sa'yo, may konting gas-gas, depende sa'yo kung tatanggapin mo. Okay? Sa mga nag-i-insist dyan ng mga service center, at least alam niyo mga technician o alam ng customer ang mga dapat gawin. Yung mga tips na binigay ko, kung ba dapat patayin o buksan, nandito rin. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking vlog. At hindi ko man na i-shout out, nalimutan ko shout out yung isang nagpapa-shout out. Pasensya ka na. Ah, kay Erlito Dar sa Saudi, si tsaka si Cleo, mga nagpapa-shout out. Nalimutan, Ride Moto yan. <laughs> Ride Moto, Ride Moto ba si ano? Si Erlito Dar, mga nagpapa-shoutout. Yung isang nagpa-shoutout sa akin, yung De La Cruz ang apelyido. Pasensya na, hindi ko na napanga, nakuha yung pangalan mo eh. Nandito sa cellphone ko. Sunod na video na lang, iba-vlog, eh, shoutout kita. Maraming salamat guys. Thank you rin sa patuloy na pagsuporta. Bye-bye you!